Para sa mga may sakit sa bato, ang dialysis ay hindi lang isang opsyon, kundi isang pangangailangan. Pero sa gastusin na umaabot sa libo-libong piso kada session, marami ang nahihirapang makakuha ng tamang gamutan. Kaya naman, para sa dialysis patient tulad ni Tatay Arnel na mula sa Pangasinan, isang napakalaking biyaya ang pagkakaroon ng bagong dialysis center sa Western Pangasinan District Hospital sa Alaminos City. Kinakailangan niya kasing sumailalim sa regular na dialysis dahil sa kanyang diabetes na tunay nga raw na magastos.
2 years na po.
2 years na
2 years sa April, sa Sukuni. Merong 3,000, 2,000.
Isa lang Session. Plus pamasahe.
Oo. May bibenta lahat ng ano, mga Ari-arian ng kanya.
Ari-arian. Para lang makapagpatuloy.
No. Hanggang makasurvive lang.
Sa ilalim ng pamumuno ni Governor Ramon V. Guico III, siniguradong ang dekalidad na serbisyong medikal ay hindi lang para sa may kakayahang magbayad, kundi para rin sa bawat Pangasinense. Isa ngang pangunahing proyektong inilunsad ng kanyang administrasyon ay ang pagtatayo ng naturang dialysis center. Dito, hindi na kailangang bumiyahe ng malayo at gumastos ng malaki ang mga pasyenteng tulad ni Tatay Arnel.
Kasi ngayon libre na, walang babayaran. So, magandang bagay na, ano, <clears throat> na nagawa ng gobyerno. Salamat kay Governor Guico sa kanyang pagsuporta sa itong programa nila. So, malaking bagay sa amin. Pag walang pagkakakitaan, hindi naman ako makakapagtrabaho na. Kaya umaasa na lang ako sa ito, tulong ng gobyerno.
Sa patuloy na pagpapalakas ng serbisyong pangkalusugan sa Pangasinan, mas maraming kababayan ang nabibigyan ng mas abot-kayang gamutan. Bukod sa dialysis center, patuloy ding pinapalakas ng pamahalaang panlalawigan ang iba pang programang pangkalusugan para matiyak na ang bawat Pangasinense ay may access sa tamang medikal sa pangangalaga. Valerie Dismaya, RNG News.